Human balita din sa RTV Balitang Bisdak ang pagtangawat sa bisikleta sa cook sa usa restaurant sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City nitong Domingo sa gabi. Usa ka concerned citizen ang mi over ni ini human niya kini makit nga gida sa usa ka batan-ong um, lalaki dito sa Roro Port sa Cordova kagahapon. Matud ni Rodman Soliano, nangumpra siya og soft drink sa Roro Port sa Cordova kagahapon dihang na may ungan niya ang bisikleta ug ang minor di edad nga mianggit ang panagway sa nakuhaan sa CCTV sa restaurant o nabalita. Iyang gipakita ang video nga to sa minority nga sospek kinsa matod niya miangkod sa salaod apan daling ni Sibat. Samtang way kabutangan ang kalipay ni Kent John Parinasan ang tagiya sa bike nga na-recover gilayo ng iyang bisikleta o natunong pa sa iyang birthday. Kagabi, nag-abot sila si Rodman o sa Barangay Hall sa Buaya, diin gihimo ang pag-uli sa bike nga may kantidad og 30 mil pesos. Pagkita naman siya, tingin nang hindi nga na ako na siya ako na yan. Pagpupunta ko sa bike, ako na siya ang ginaw din sa kumangot. Butang sa soft drink nga tulok ang kahon, dito na nakatagyan siya, ma'am. Nakaw din yung kalipay, birthday po na ako si Pinasigayo. Wala na yun, wala na yun yung nagdahon. balik po ang bike.